Ayan. <clears throat> Morning. Ayan, si Do. Ayan. <clears throat> Ay, pare. Ano baklas nyo? Ah, nag-ayos pala kayo dyan, pre, ah.
Hindi nga ni angat mo na.
Ayun, naayos nila yung ginawa nilang shelves na kay yan. Ano? Ano?
Hey, Kuha ka muna ng ballpen.
Ako na, ako na.
Kuritan mo ito.
Bakit? Di naman tamata lang yan. Oo.
Yan, oh. Eh, pre, ano mo? Ilang ano yan? Layer yan, pre? 1, 2, 3, 4. 4 layer pala yan. Ayos yan.
Baklasin mo ito ng pako para patungan niya.
Ano?
Oo. Yeah.
Yan.
Kuritan mo.
Yun, oh. 4 layer yan, oh. Ayan, thank you.
Pakuan mo muna para.